May buntag lo, may buntag lo. Unsa man na imong gikuan lo?
Buntag, mga buntag ninyo mga silingan.
Unsa man na lo?
Agyanan sa aso.
Ah, katulo ikuan to ang gibangagam naman na lo.
Kanlan.
Ha?
Kanlan ako.
Ito guys, oh, ang gawin ni Lolo na uling. Hello guys. <clears throat> Pupunta tayo ngayon sa <clears throat> bahay ni Lolo Mario. Tingnan natin ang ginagawa niyang uling. Tara, puntahin natin. Nalo mo na sa lo. Oh na guys, oh. Oh, mga bangag sa kuan ni Lolo. Paggawa ng uling, oh, ito.
Yung kuan, mga uh, mga alas nuwebe, wa naman si Jojo dia.
Mga bangag ni guys. Na guys, oh. Oh, mga bangag ni Lolo. Oh. Para pagkuan sa kuan guys, sa uling, dako sa kuan proseso, daghang uling. Ah guys, oh. Ganito ni Lolo gawa ang kuan, oh, uling, oh. Ito guys, ganito. Tinabunan na ni Lolo ng kuan. Ito.
Tabunan ng niyog.
Tabunan ng dahon ng niyog. Uh, tanan palibot gyud lo.
Ha?
Tanan palibot.
Tanan palibot.
Oh, ganun lang, ganun lang guys, oh. Tinabunan ni Lolo. Oh, ganyan, oh. Dili lo, dili pita lo. Dito. Pagsunod na lo, kuan na dahon na.
Dahon na. Sagbot na.
Sagbot.
Eh, dahon, sagbot. Na.
Ah, ganun.
Ganon, abutangan na ni.
Kana siya mga uhot. Oh, ganito guys, oh, tingnan niyo mabuti guys ang gawin ni Lolo sa paggawa niya ng uling.
Na, oo.
Ito.
Na.
Oh, ganyan, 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 oh, ganyan.
Ya, yuta, yuta na, yuta.
Oh, lupa, di ba? Oh, lupa na siya.
Yuta pat.
Ah, guys, ang kuan ni Lolo, oh. Butangan lang niya mga tabon guys. Tapos ni yuta ng butang ni Lolo. Luta na butang sa ano lo. Muna guys, kuan na, na ni Lolo, tabunan na nagkuan ni Lolo guys, tabunan na og gitabunan na ni Lolo og kuan. Kanang yuta guys, sagol na tanan. Oh, ganito ang pagproseso ni Lolo sa uling guys. Oh, lahat ito tabunan na niya ng yuta. Ganito ang hmm. Lahat gito lo, tabunan lo.
Na.
Lahat gid guys, oh. Tabunan, sabi ni Lolo. Oh guys, mao na ni gikuan ni Lolo guys. Naraw. Oh. Nalo. Tuyok lo.
Tupikas. Ah, mo ni guys oh. Performance mo ni pagkuan ni Lolo sa uling oh, na mga tambutso sa kilid oh. Dara oh. Butang yung tambutso mo na palak-palak ko niya na gas para mo na magkapawala sa kuan. Oh, ganyan ang propis, proseso pag uling para daghang makuha sa uling. Bye-bye lo, bye-bye lo. Lo. Bye-bye lo, bye-bye lo. Bye-bye. Oh, bye-bye guys. Sa susunod. Salamat. <laughs>